Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Roel and Miss Reychelle. Talagang kitang-kita naman ang kanilang kaswitan sapagkat pati sa pag-inom ay nakaalalay pa si Miss Reychelle kay Kuya Roel. Grabe at alagang-alaga talaga nila ang isa't isa at kitang-kita naman na kinikilig si Kuya Roel nung pinapainom siya ni Miss Reychelle. Grabe at kitang-kita din natin kung gaano kalaki ang malasakit ni Miss Reychelle kay Kuya Roel, kaya lagi niya itong pinapainom pagkatapos kumain. Pagtapos naman ito ay pinag-usapan naman nila ang kanilang mga bashers.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pinag-usapan nga ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang mga bashers na wala talagang tigil sa paninira sa kanila at paggawa-gawa ng mga kwento. Sinasabi din ni Miss Reychelle and Kuya Roel na kung ayaw nila sa Rochelle ay malaya naman daw silang umalis, basta't sana wag na nilang guluhin lalo na ang mga solid fans ng Rochelle.
Sige pa.
Ah, sige ba, sige ba. Akala ko tama na.
Hayaan nyo lang po mga kalingap, para po sa amin, no? Wala pong ano yan. Di po kami nagpo-promote ng mga ganyang mga Blue Hearts na yan, mga grupo-grupo na yan. Mga viewers po talaga yung gumagawa ng mga ganyang meaning, no? Ganyang meaning at sinasakyan po ng mga ibang tao.
Favorite na namin yun.
Yes, favorite color namin yung dalawa. Walang masama kung magko-comment-comment dyan.
Let's embrace the positivity and avoid the negativity from Blue Hearts. Ayan. Ayan mga bashers, labas naman yan. Oo.
Ginagawa mo yung cake kapag may birthday, birthday yan kami.
Oo, yan. May mga content ng mga reactors niyan. Busog naman ang reactors sa views. Yan. Yan po ang role nila. May mga ibang reactor po na ano, okay naman, positive naman yung mga kino-content. Ay, Prudence. Sir Prudence, salamat po. May content naman ng reactors, nagmamahalan ay
Everybody, everybody, come on, come on. Sabi, nag-ano ko sa ibang lugar. Hindi ka nag-aalam may camera pa nag-aaral sa loob.
Ganun. Ganyan ka. Ano yan? Di ba natural lang? Natural lang naman tayo.
Nag-aalis nga.
United we stand, divided we fall. Together we stand. Together we stand to the world. Si Sir Dong A, gusto ko yung reactors. Gusto kong reactors. Opo, ganda po panoorin pag mga positive lang, no?
Oo nga. Pati yung kay Sir Janos.
Sir Amazing Janos, puro sigaw-sigaw lang, pilit-pilit.
The best yung ano. Pati ako napapasigaw.
Si Ate Trending Pia din, no?
Si Tita Pia, yan, nakakatuwa siya. Minsan nakakaiyak din yung mga ano niya.
Pag medyo ano, medyo sad yung topic.
Lalo na yung mga advice, Mga advice niya, naiiyak ako dun sa mga advice niya. Nafe-feel ko yung kung paano siya mag-advise.
Ang sarap panoorin ng mga ganyan lang, no?
Yung mga positive.
Isipin niyo po yung mga kalingap, negative na nga yung nasa surroundings niyo, tapos yung papanoorin niyo pa is negative. So mas lalo po kayong ma-depress, ma-stress.
Oo nga po.
Mas maganda po, no?
Mas maganda kung laging positive, positive lang.
Positive. Oo. Kaya po, ano, doon po tayo manood sa mga positive.
Sinabi din ni Miss Reychelle at Kuya Roel sa mga nakakakwentuhan nila sa live ay talagang napakadaming tao pa rin daw ang nagiging bitter para sa kanila ni Miss Reychelle and Kuya Roel. Ang payo pa nga nila sa mga bashers nila ay kung bitter daw sila ay huwag nilang ilagay sa ugali. Kainin na lamang daw nila ang ampalaya nang sa ganon ay mas maging healthy pa sila kaysa naninira sila ng ibang tao. Grabe at makikita din dito kung gaano ka-understanding si Kuya Roel and Miss Reychelle at palagi na lang nilang pinapaalalahanan ang kanilang mga fans at bashers kaysa naman patulan nila ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba Si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Kitang-kita din ang kaswitan ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa kanilang live. Talagang napakalaya na nila sa dati nilang sarili kung saan ay iniiwasan pa nga nilang isa't isa at naiilang pa sila. Ngayon kasi ay palagi na silang magkadikit, mag-aakbay, magka-holding hands at palagi pang nakasandal si Miss Reychelle kay Kuya Roel. Kaya grabe at napakaraming fans ang lalong kinikilig.
Oo, healthy. Matalino talaga silang Reychelle, sabi ni Willin Valencia. Ay, siyempre, with the highest honor yan, mga kalingap. Baka nakalimutan niyo po. Ay, <laughs> ay, Kuya Janners. Ay, Janners. Kuya Jan Rivera, yan po. Dumadating na po ang mga bisita natin. No? Ang ampalaya kinakain, hindi inuugali. Ay, tama po, no?
Yes.
Mas maganda kung kakainin po ang ampalaya. Huwag niyong ugaliin, no? Huwag niyong gawing ugali niyo. Mas maganda kung kainin.
Kainin niyo,
May sustansya pa, masustansya pa.
Kainin niyo, wag niyong gawing ugali.
Kasi nakakaano yan.
Nakakadagdag pa yun ng kaswitan.
Ginawa nilang issue ang Blue Hearts dahil daw dyan kayo nagkakaroon ng bangayan. Sabi ko kayo, ko kaya kami nag-comment ng Blue Hearts kasi maraming toxic sa comment section, kaya instead na sagutin namin Blue Hearts lang.
Blue hearts lang. Imbis na ano, patulan nyo, wag na.
Oo. Nasa tao lang naman yung mga kalingap. Paano nila i-approach, paano nila bigyang meaning yung mga Blue Hearts, Blue Hearts na yan. No? Halimbawa, merong isang bashers, binabash ko ang ganitong tao. Tapos yung nireply mo doon is Blue Hearts lang. Ano bang masama doon? Di ba? Wala namang nirebat na negative comments din, no?
Nasa tao yan.
Nasa tao yan, paano nila tanggapin or paano nila bigyang meaning ganitong mga kulay-kulay na ito.
Ay, ba't kayo
Wala po. At isa pa, wala po sa kulay yan mga kalingap.
Ay, ba't kayo
Kung talagang bitter po kayo, kung talagang supportive talaga kayo.
Sino yan?
Nagbibigay talaga kayo ng oras para panoorin ng bawat isa, no? Kaya po sa amin, no?
Yung walang pinipili, lahat suporta.
Poso?
Hindi may masasabi pa. Kung ayaw nyo po, wag po kayo manood yan.
Kaya nga daw si Trending Pia, Sir Dong A at si Amazing Janos lang yung pinapanood kong reactors. Ayan po.
Mga good vibes.
Oo. Pero marami pa yan sila mga kalingap, hindi na namin maisa-isa, no?
Sobrang dami nila.
Sobrang dami. Yun ang sarap panoorin.
Maliban sa mga negative na nagre-react, kilala naman na po nila kung sino sila.
Kainin nila ang ampalaya para magamot ang kanilang diabetes. So, huwag ugaliin mga kalingap, ha? Ha? Yan po. So, okay lang naman, no? Lahat tayo may karapatan tayong sumuporta kung sino ang ating susuportahan, no? It's either doon sa Edrica, yes, support kami sa Edrica, no? Kasi nga, part yan ng Kalingap, mga Kalingap, no? Part yan ng beneficiary ni Kalingap Rab, no? Pero ang ano lang, yung mga tao talaga na nagbibigay ng mga ano, Halimbawa, negative na mga kahulugan, no?
Yung mga tao lang.
Dinidivide nila yung mga tao. Ay, Aljumel Mix Vlog, salamat po. Sila yung mga tao talagang walang ginagawa kundi yung, halimbawa, bibigay ng mga stress, no, sa mga viewers. Tapos, nangbabash. Isa yun sa mga
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Hinihintay kita ng kahit tagal.